Traffic na lang lagi tayo dyan.
Boss, parang tagal na na itong ginagawa yan. Ano na yan? Kalsada na yan, no?
Ay, ganyan talaga yan, sir. Eto, laging traffic dito dahil dyan eh.
Oh?
Oo.
Ilang taon na ho ba kayo nag, ano, nagbabiyahe rito?
Lagi yung dumadaan dito yung mga gantong traffic. Tulad yung may mga ginagawa ng na kalsada.
Ah?
Wala, lagi na lang ganito rito yan. Tulad niya, no?
Turn right onto San Andres Street.
Yung mga sira-sirang ano,
Daanan.
mga daanan.
Ah?
Sanay na kami dyan.
Parang <clears throat> tinetengga na lang eh, no?
Oo.
Binubulsa ata yung pondo eh.
Wala, ganun talaga, ganun talaga.
Malamang, gano'n na yan, malamang.
Hindi na bago yun, boss.
Kaya nga eh.
Hindi na nasanay.
Kaso yung mga nangyayari dito,
Kaya maghanap tayo ng bago.
Nangyayari talaga.
maghahanap na lang ng mga ayusin.
Ah, po pwede eh.
Yung mga ayos hanggang ano yun.
Yung mga ayos, tapos sisirain.
Ayusin na lang yung magulo. Kung sino yung magulo, no?
Continue on San Andres Street for eight hundred meters.
Yung nagpapagulo. Parang ganun.
Ganun ginagawa nila rito. Yung may ayos na, tapos sisirain.
Ay, wala eh.
Wala namang problema. Tapos tetenga lang nila.
Tetengga ng ganyan.
Ayun, nagsasanay ng traffic.
<laughs> Okay, mangyayari, perwisyo pa, ano?
Oo.
Imbis na dapat eh, ano eh, improvement.
Oh, meron.
Bago namumuno, bago rin ang gagawin yung ginawa nung dating nakaupo.
Sisirain.
Oh, para wala silang makitang ano.
Butas.
Pinupuna nila yung ano eh, yung gawa nung iba.
Tulad yan, tinan mo yung mga to, ayun, no? Nakatenga lang.
Pinupuna nila yung gawa nung iba para
Kaya nga yan, oh, yung mga machinery nila dyan, puta, inano na lang dyan.
Tetenga lang dyan. Tapos kunyari, wala magtatrabaho dyan.
Perwisyo, no?
May perwisyo lang. Tulad niya, mga nakaharang, di ba?
Ah, kanina pa tayo dito, yo.
Ay, nako. Wala eh, nagkukos ng traffic tuloy, imbis na dapat yung biyahe mo, ano lang, less than thirty minutes.
Laging ganyan.
Madadagdagan pa ng thirty minutes.
Ganyan, ganyan, sir. Sanay na ako rito, sir, eh.
Wala.